Isa sa mga kauna-unahang itinuturo sa paaralan ay ang wastong pag-awit ng Lupang Hinirang. Isa rin ito sa mga awitin na unang pinakakabisa sa mga estudyante para naman sila ay makasabay sa flag raising ceremony. Ayon sa batas, ang seremonyang ito ay dapat isinasagawa ng mga sangay ng pamahalaan at paaralan sa araw-araw. Sa pag-awit nito, dapat ay nakatayo ng tuwid at nakapatong ang kanang kamay sa kaliwang bahagi ng dibdib, habang nakatingin sa direksyon kung nasaan ang watawat ng Pilipinas. Kapag nagsimula na itong tumugtog, lahat ng tao at sasakyan ay inaasahang tumigil sa paglalakad at sa pagdaloy. Ang mga nakasombrero naman ay nararapat itong tanggalin ng panandalian. Ang awiting ito ay nasa tempong two-fourths at nasa key na G. At ayon sa pinuno ng Heraldry Section ng National Historical Institute na si Teodoro Atienza, ang pag-awit ng Lupang Hinirang ay dapat tumagal lamang ng limampu't tatlong segundo. Nakasaad ito sa ilalim ng Republic Act Number eight four nine one o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines. Sa kabila ng mga espesipikong panuntunang ito, marami pa rin ang hindi sumusunod dito. Sa ibang pagkakataon pa nga, iba't ibang bersyon ang ating naririnig. Kaya paalala ng otoridad, huwag itong gawing katuwaan dahil ang sinumang mahuling lumabag dito ay maaaring pagmultahin ng limang libo hanggang dalawampung libong piso o pagkakakulong ng hindi lalampas sa isang taon. Pagkakakulong at multa naman ang ipapataw sa mga mahuhuli sa mga susunod pang offense.